Guys, dito kay Peanut, hula ko, mahawa, maano, hindi naman siya mas, ano eh, masamang tao eh. <laughs> Hindi naman siya yung parang kakagatin kapag hinawakan mo siya pilitin, hindi. Hindi lang tayo talaga sanay. Ayun oh, kanina nandito lang pagka ano, dyan niya kinain oh. Abot kamay oh. Maarte lang talaga tong ano na to, yung aso niyo eh. Di ba? Napakabilis. O si Snow nga eh, yun, mahawakan mo eh. Oh. Di ba? Siya talaga yung ano niya, instinct niya pang iwas eh. Dahil isa kang alamat na Hokage eh. Saan mo ba natutunan yan? Sa library? Ha? Guys, picture lang kami ni Peanut ah. Touch me not eh, no? Arte boy eh. Arte. <laughs> Oh, minsan di nagpapawak si Snow. Trip-trip niya din. Peanut. Peanut. Tingnan niya, lapit niya, no? Ganyan na siya. Kunyari wala siyang pakialam. Peanut. Kakainin naman yung binibigay. Napaka-arte. Peanut. O, di ba? Tabihin natin, oh. Ayun, oh. Dumidikit na, eh, oh. Oh, oh, sumisiksik pa, di ba? Oh, di ba? Peanut. Kung may tali lang ako, Peanut, na ano, yung may lambat ako dito, nahuli ko na to. Oh, yan ah. Ah. Maarte, maarte. Oo, kagatin ko talaga to sa tenga. Psst. Peanut. Peanut. Gusto pa iba-iba ng pwesto eh. Peanut. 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 Daanin ko sa dahas. Guys, kailangan dito kasing bilis mo si Goku. Yung ano ka. Basta, kakaiba yung bilis niya, guys. Oh, siya lang yung asong ganyan. Pag nilaban mo nga to sa boxing, panalo to eh. Galing mag ano, umiwas eh.
Peanut. Matalino kasi ito si Peanut. Alam niya kung paano protektahan ang kanyang sarili. Peanut. Ayan na. Peanut. Ayan na, ayan na, lumalapit na. Sabi nito, mas malapit to. Pwede ko tong kunin. Tsaka to, pwede ko tong kunin. Pero yung malapit sa'yo, di ko kukunin yan. Kukunin yan. Mautak ako eh. Mautak ako. Ubusin mo lahat ng binibigay mo. Hindi ko kakainin yan. Yung malapit sa'yo. Gusto ko malayo sa'yo. <laughs> Oh, yun na. Guys, tingnan nyo kung gaano katalino. Gabi, namatay na ilaw. Tingnan nyo guys, oh, ito yung mga pagkain na malapit sa akin. Ayan yung mga pagkain na malapit sa akin. Siyempre, di niya kakainin yan. Gusto niya yung may isang metro, ay isang dipa na layo. <laughs> Guys, hindi mo basta sabi ko sa inyo guys, hindi niyo basta-basta madadakma-dakma to. Kung gusto niyo kahit tatlo pa tayong manghuli dito, hindi, malabo. Pero kung nabangkulong siya, yung kagaya ng video ko nakaraan, tas tatlo tayo, puro magkasugat-sugat na tayo bago ito mahuli. Pero yung ano, yung parang akala nyo kasi mahawakan siya sa paa, mas mabilis ka, hindi. Tingnan nyo kung paano mag-observe yan si Peanut. Napakatalino niya, no? Yung side eye, side eye niya, no? <laughs> Paano mahuhuli mo ako, boy? <laughs> Tumanda na ako sa gantong buhay. Wala pang nakahawak sa akin. Ikaw pa lang, nung nakaraan. Pero di na mauulit yun. <laughs> Yung si Peanut.